5 mahabang taon, walang tugtugan. Walang bagong kanta. Walang A of Spades. Pero ngayong 2025, boom. Parang kidlat sa kalangitan ng ICC, bumalik ang banda na minsang akala nating tuluyan ng naglaho, at hindi lang basta pagbabalik kundi isang reunion na puno ng emosyon, pagkakaibigan, at musika na magpapatindig ng balahibo ng bawat fan na naghintay, mga ka-Spades, mga ka-OPM, at mga solid fans mula Pilipinas, Russia, at Japan. Handa na ba kayo sa kwento ng isa sa pinakainaabangang pagbabalik sa kasaysayan ng Ito ang kwento ng G of Spades, ang banda sa likod ng Kimundo, Hey Barbara, at Ilaw sa Daan. Ang grupong bumuo ng tunog ng isang buong henerasyon, tapos bigla na lang naglaho. Ngayon, sa album na Andalucia, bumalik silang buo, matatag, at mas totoo sa isa't isa. Pero bago tayo magdiwang, balik muna tayo sa simula. Dahil bawat pagbabalik ay may pinanggalingang sakit, taong 2018, IV of Spades ay nasa tuktok ng kanilang karera. Puno ng kulay ang kanilang retro funk look, kakaiba ang tunog. At bawat tugtugin ay parang time machine papunta sa 70 disco era. Where have you been, Ify Disco? Ilaw sa Daan. At syempre, Mundo ay ang kantang naging anthem ng isang buong kabataan na umiibig, nasasaktan at umaasa. Pero sa gitna ng kasikatan, biglang lindol, umalis si Unique Salonga, iniwan ang banda para magsolo, boom, fans. Nagulat, social media. Sumabog, at para sa tatlong natirang miyembro, sina Zild Benitez, Blaster Silonga, at Badjao de Castro, para bang gumuho ang mundo. Pero gaya ng mga tunay na artist, hindi sila tumigil, nagpatuloy, naglabas ng debut album na Clap Lap Lap. Noong 2019, isang obra na puno ng eksperimento, sakit, at sining, pero may halatang kulang, may puwang, at alam ng mga fans wala pa rin kapalit ang boses ni Unique sa banda na dati nilang tinatawag na pamilya. Naglabas sila ng dalawang kanta, ang Pinagmulan at T. Sariling Multo sa Panaginip. Parang mga huling sigaw bago ang katahimikan, tapos, bigla nilang inanunsyo ang indefinite hiatus, walang E of Spades. Walang tugtugan. Walang balita, fans, nagkalat ang mga teorya, nag-away ba sila? Hindi na ba talaga sila babalik? Tapos na ba ang EVOS? At bawat taon na lumipas, mas lalong naging mythical ang pangalan nila, parang multo ng nakaraan na binabalikan ng mga fans sa YouTube comments, sa TikTok edits, sa fan covers. Pero gaya ng tunay na kwento ng musika, ang katahimikan ay minsan lang pahinga bago ang muling pagsabog. Hulyo 2025, Apat, walang pasabi. Walang hint, biglang boom. Aura, ang IV of Spades, kumpleto muli, may Unique. May Blaster. May Zild. May Badjao, at parang lahat ng sugat, biglang gumaling sa iisang tunog. Aura, ang unang kantang ginawa nilang apat matapos magkaayos, at hindi lang basta comeback single, ito pa ang nanalo bilang Best Rock Song sa unang Filipino Music Awards. Tapos sunod-sunod na, Nanaman. Konsensya. Suliranin. Mga kantang hindi lang tungkol sa pag-ibig, kundi tungkol sa pagkakaibigan, pagkakamali at paghilom. At sa wakas, dumating ang album na matagal nating hinintay, Andalucia. Isang obra maestra na pinagsama ang kanilang mga karanasan, ang kanilang mga sugat, at ang bagong anyo ng kanilang pagkakaibigan. Sabi ng banda, "We needed to prioritize ourselves and our relationship first before working on new project while we weren't okay." Ang linya na iyon, para sa mga fans, parang sampal ng katotohanan na bago ka bumalik sa spotlight, kailangan mo munang bumalik sa sarili mo. Ang Andalucia ay hindi lang album, isa siyang journey, may halong poetry, may halong rock, may halong puso. Tracks tulad ng T-Monster, Retro, Gritty, parang galit pero totoo, Nanaman, may saya pero may kirot, Konsensya, parang pagsisisi ng isang lumaking tao, at Suliranin, ang awit ng pagtakbo mula sa bigat ng buhay. Kasama rin dito ang mga kantang Tara, Paru-Paro, Tamis ng Pagkakamali, Karma, Tangerine Boulevard, Kabisado, at Rewind. Lahat may kulay, lahat may kwento, at kung pakikinggan mo mula simula hanggang dulo, mararamdaman mo, ito ang IV of Spades na mas matanda, mas matalino, mas buo. Sabi pa nila, "What truly matters are the small things. Eating together. Whoever's late buys the coffee." Simple lang, pero ramdam mong totoo. Ito ang essence ng banda, hindi lang tugtugan, kundi pamilya. Ending outro, 17 oras 30 minuto, 20 oras, at ngayon, mga ka-Spades, ang comeback ay kumpleto. Sold out na ang kanilang Mall of Asia Arena concert, ang unang date noong December 12. Ubusan ng tickets, kaya nagdagdag pa sila ng isa, December 13. Imagine, dalawang gabi ng musika, ilaw at luha, mga fans na sabay-sabay aawit ng Mundo at iiyak sa Aura. Mula sa katahimikan, bumalik silang may Andalucia, isang simbolo ng pagbabago, kapatawaran, at muling pagkakaisa. At sa mga fans na naghintay ng 5 taon, sasabihin lang ng IV of Spades, hindi namin kayo nakalimutan. Kaya kung may natutunan tayo sa pagbabalik na to, ito ay yung simpleng katotohanan na ang musika, tulad ng pagkakaibigan kailanman, hindi talaga namamatay.